Kasunod ng rebelasyon ni retired Police Colonel Royina Garma hinggil sa umano'y reward system sa war on drugs noong nagdaang administrasyon, naniniwala ang ilang kongresista na marami pang pasabog na mauungkat sa Quad-Comm hearings. Ang ilan namang kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, pumalag laban sa mga akusasyon ni Garma. Si Mela Lesmoras sa report.
Patikim pa lang daw ang rebelasyon ni dating PCSO General Manager at retired Police Colonel Royina Garma sa mga pagdinig ng House Quad Committee. Nitong Biyernes, bumaligtad na si Garma at ikinanta ang kanyang mga nalalaman ukol sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kinumpirma pa niya ang umano'y reward system para sa mga pulis na pumapatay umano ng mga sangkot sa iligal na droga.
There is a corresponding amount per level, Mr. Chair.
Sige. Mr. Chair, sa information na nakuha natin ay merong apat na levels. Yung level 1 ay 50K para sa pusher. Kung napatay ay pusher. Kung big time pusher naman ay yun yung level 2, 100K. Tapos kung narco-cops, narco-politicians or protectors ay 300 to 500K. Tapos kapag trader, manufacturer, chemist, yung mga ninja cops, or mga financiers, yun yung level 4, 1 million yung reward kapag napatay sila. Familiar po ba iyon kay Colonel Garma? Yung ganong leveling and amounts?
May amount po, Mr. Chair, from what I understand, starting 20,000 to 1 million. But I'm not familiar sa mga bracketing po.
Ayon kay House Assistant Majority Leader Jefferson Khonghun, naniniwala siyang tip of the iceberg pa lang ito, lalo pat insider na mismo ang kumanta ukol sa issue. Hindi naman daw pwedeng baliwalain ng Quadcom ang mga rebelasyon, kaya't bubusisiin nila itong mabuti. Si House Assistant Majority Leader Paolo Ortega naman, kumpiyansa ring marami pang mabubunyag sa kanilang mga pagdinig. Pangako niya sa publiko, hindi sila titigil hanggat hindi lumalabas ang katotohanan. Pero ang ilang kaalyado ni dating Pangulong Duterte, mariing inalmahan ang mga naging pahayag ni Garma. Si Senador Bong Go, pinabulaanan ang reward system. Giit niya, nahaluan lang umano ng politika ang investigasyon. Mistulang binabalewala na raw ang nagawa ng nakaraang administrasyon para linisin ang bansa sa droga at kriminalidad. Si Senador De La Rosa naman na nagsilbing PNP chief noong Duterte administration, iginiit na walang anumang reward system dahil wala silang pondo para rito. Nitong Biyernes din, nilaglag ng umano'y drug lord na si Kerwin Espinosa sina dating Pangulong Duterte at De La Rosa. Ibinulgar niyang pinilit umano siyang idawit si dating Senador Leila de Lima sa drug trade sa Bilibid. Pero sumagot na riyan si De La Rosa at wag anyang paniwalaan si Espinosa. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.